Si Chang Ami nga to.
Face to face.
Ang Chang ng buong bayan.
Face to face. <laughs> Ah,
Face to
Ayan, sabi ni Chang Ami, favorite ko ang mapa.
face to face.
Thank you, Chang Ami.
Maraming salamat. Thank you po.
Sana po ma-meet po ulit namin kayo next time. Thank you po, Chang Ami. Thank you po. Oo nga, si Chang.
Oo. Chang Ami.
Ano, bubulong ka pa?
Akala ko tita mo.
Ha? Si Chang Ami nga to.
Face to face.
Ang Chang ng buong bayan.
Face to face. <laughs> Ah,
Face to
Ayan, sabi ni Chang Ami, favorite ko ang mapa.
face to face.
Thank you, Chang Ami.
Maraming salamat. Thank you po. Laki na ni Mapa and sobrang laki na naitulong niya sa aming life. We want to give back. And
Hala, wait lang.
Pamimigay ng, bukod sa pamimigay ng sasakyan ni Justin.
Wait lang, nanonood si Chang Ami. Hello po, opo.
talaga ba? Ay, wow!
Oo. Hello po, Chang Ami.
Hello po, Chang Ami.
Sabi niya, sabi ni Chang Ami, favorite niya daw yung mapa.
Si Chang mo yan? Sino yan?
Thank you po, Chang Ami. Thank you po. Oo nga, si Chang.
Oo. Chang Ami.
Ano, bubulong ka pa?
Akala ko tita mo.
Ha? Si Chang Ami nga to.
Face to face.
Ang Chang ng buong bayan.
Face to face. <laughs> Ah,
Face to
Ayan, sabi ni Chang Ami, favorite ko ang mapa.
face to face.
Thank you, Chang Ami.
Maraming salamat. Thank you po.
Sana po ma-meet po ulit namin kayo next time. Ayun na, tuloy mo na yung kwento mo.
Ayun po, just like what we were doing before, nagsisimula pa lang kami, meron kaming mga projects to give back. So ngayon po, we want to do it ulit to celebrate the
Ayun na, sabi ni Chang Ami, opo, ako nga.
opo, ako nga.
<laughs> Yes po, Chang Ami, thank you po.
<laughs> Ayun. To celebrate the 100 million views.
Yo po.
Pero syempre gusto rin namin ng participation nyo kung paano namin gagawin yung project. So, yeah, to give back.
Mag-give back, mag-give back.
So, we ask for your suggestions po, if you can. Yeah.
Yeah, pwede kayo mag-comment kung anong pwede niyo masuggest na pwede namin gawin to give back. Yeah. And then, i-screenshot namin or you can also, yeah, tweet or mag-post or, yeah.
Tweet ba? Pwede ba nila i-tweet din? Ayun. Tweet nyo rin po para we can check ano yung mga maganda.
Remember, may sinabi, remember nung nag-guest pa kayo sa Umagang Kay Ganda dati? Opo, Chang Ami, grabe po.
Yes.
Umaga nun, no?
Ay, opo na.
Hindi mo malilimutan yun.
Kay ganda rin ba yun? Oo, yung umaga.
Naalala po namin yung Chang Ami.
<laughs>
Yun po yung unang performance, yung shoes mo natanggal.
Oo.
Opo, Chang Ami, naalala po namin yun.
Umagang kay bad trip. <laughs> Umagang kay bad trip pagkatapos yun.
Natanggal yung sapatos niya, tumalsik.
Natanggal yung ano ko, yung palaman ko.
Oo nga.
Nasaktan nun.
Hala!
You never know.
In fairness kay Chang Ami, nanonood siya ng live natin.
Hello po.
Thank you, Chang Ami. Maraming salamat po. So ano na, yun na nga, balik tayo dun sa usapan.
Magtingin tayo ng comments. Baka may suggestions sila.
Yeah. Mag-suggest kayo ng mga pwede nyo,
Nasunugan daw sila.
Na niluluto.
mga naluluto.
Ah, niluluto. Akala ko sila yung nasunugan. Gusto nila magpatulong.
Sa tingin nyo, ano yung pwede namin gawin na activity or pwede namin gawin na isang bagay para makapag-give back kami, not to, you know.
Yes. Before, ano ba yung mga...
Yung ano po, yung medyo realistic naman po, baka ano eh.
Yung ano yung mga ginawa ko, sample po yung mga ginawa namin before.
Yeah.
Yung sa Mount...
Yung may mga bata, tapos yung inaasar niyo ko na gano'n ako sa lab ko.
Oo nga. Yung mga naka-t-shirt tayo na.
Kasi nagcha-charity naman talaga tayo ever since.
Sabi niya, show break daw with your mapas.
Ever since po talaga, kahit hindi pa na kami na-discover as sa Go Up nun talaga, nag-charity na po kami.
Give back, guys. Give back.
And tapos, regularly namin siya ginagawa every parang mini shows namin.
Oo.
Nagbibigay po kami ng parang mga
Yung may sakit kami.
Ayan, charity drive, sabi.
Ayan, charity drive.
ano
Charity drive, school
School supplies.
tayo nun?
Oo,
supplies for the kids.
Nagpapaaral din tayo
magpapasok ka na.
Oh, sakto,
nun.
Oo.
School supplies.
sakto. School supplies.
Oh, actually.
Tayo nakapagpaaral ng ano.
Ano yung charity drive? Magna-drive na.
Ako di nag-aral.
Hindi. Oo nga, pero dati nga namigay din tayo ng... Oo, namigay tayo ng scholarship.
<laughs> Ako nagpapaaral pero ako di nag-aaral.
Oh, scholarship.
Tapos nagpunta rin tayo sa Batangas.
Hindi ako nasama doon. May sakit ako. May kasama.
Namigay.
Dahil tatlo lang kayo nun eh. May sakit.
Tapos nag-boodle fight kami, namigay kami ng bigas.
Ikaw ba yung may sakit isa?
Ay, oo.
Tayong dalawa may sakit.
Medyo,
Oo.
Ang nonchalant mo daw, di ka
ngayon,
Oo, tigdas yun.
nagsasalita. Ang
Tigdas.
Yung tinigdas tayo.
nonchalant ni Ken.
Ano ba yung nonchalant?
Kan ano, yung mapa.
nonchalant, chalant.
Nonchalant, nonchalant, nonchalant,
Ah, kaya pala.
Yung mapa.
nonchalant, nonchalant.
Oh, ayun.
Solid, solid.
Ay ko, nahihilo ako.
So ngayon, since talagang
School tour daw, school tour.
School tour sa mga schools.
Ay.
<laughs> school tour sa mga schools. Oh, sige, saan sa...
Kung sinabi mo school tour, pwede siya sa office.
Pero, ayun nga, maganda yung charity drives or something na pwede namin i-sustain kasi for the longest, tagal, ginagawa namin siya dati pero medyo na busy.
Oo nga. Matutulungan natin yung mga parents kasi hindi na sila bibili ng school supplies para sa mga anak.
Ayan, pwede rin no, sa Home for the Aged or sa ibang mga elderly.
Galing.
Oh, pwede rin yan.
Pwede rin. Pet supplies for abandoned for parents.
Uy, ang dami ah.
O kaya sa akin, pwede niyo ako
Pwede
Pet
ano ng
nga yun.
supplies.
charity.
POS!
Madami, maganda. Oo nga.
Sa POS, ayan, nung birthday ko last year ba yun?
Visit or
Last.
Mag-rally niyo ako.
orphanage kasi wala silang mapa. Ay, oo nga.
Uy, ang ganda nun.
Oh, maganda idea.
Mag-rally.
Oh, orphanage.
And give something, ano?
Oo nga, or tayo, for a day tayo magsilbing parents nila.
As mapa.
For a month? Gusto mo?
Mapa for a day.
Ah, for a day lang sabi ko. Grabe yung for a month. Paano yung career natin?
<laughs>
After natin mag-give back, wala na tayong mag-give sa iba. Last na yun. Stray dogs feeding. O, pwede rin yun.
<laughs> Wala na lang kanta ni Ken.
Yung kanta ni Ken, pakainin natin.
Kanta ni Ken.
Ah, si Ken pala yung papakainin. <laughs> Yung kanta mo pala yun, papakainin. Community service. Uy, maganda yun yung magwalis-walis sa kalsada.
Ay, pwede yun.
Sa umaga, pag di pa traffic. Wag lang traffic.
Sa EDSA ah.
<laughs> Ang haba ng try.
Oo nga, meron sa EDSA naglilinis.
Eh, ginawa na rin natin talaga yun eh.
Uy, maganda rin to. Be children's mapa for a day.
Ito na naman tayo.
Ayun nga, yung maging parents.
Be children's mapa for a day.
Ay, ay, ay. Pogi ni Stell ngayon lang. Ngayon lang?
<laughs>
<laughs> Nabasa ko talaga yun. Yung talaga yung binasa mo.
Aminin mo, lumabas siya bigla. Bakit ngayon lang? Ngayon lang, hindi ba lagi? Ay, ayun, ayusin ang mapa ng West Philippine Sea.
Ah.
Ay!
Uy, ano tayo dyan ah?
Ah. Binasa mo pa talaga.
Bakit? Eh ano siya eh.
<laughs> Tama naman.
Eh ano siya ngayon eh.
Comment naman, comment.
Comment siya eh.
Nagbasa lang ng comment.
Tsaka guys, ano tayo?
Philippines eh.
The, ano yun?
Oo, about the Philippines.
The
Let's be, ano, the Filipinos' voice.
viewers.
Anyway, Ano pa? Basa pa tayo.
I-collate namin lahat ng mga suggestions nyo.
Ay, hindi ko nasi-screenshot.
Tapos,
Nasi-screenshot nyo naman ba?
Hanapin na lang nila.
maybe we can announce soon kung ano yung mga possible
Ayan. Sabi ni Chang Ami, date with elderly.
date.
Ay, wow.
Ay, wow.
Kami, gusto mo ba?
<laughs> Chang Ami.
Opo, market ko po yun.
I-date natin. Unahin natin si Chang Ami.
Uy, di ano, grabe naman kayo. Para
<laughs> Nagsisi ka!
nyo naman sinabing ano.
<laughs> Joke lang.
Ay, gusto po.
Alam nyo itong mga kasama ko <laughs> talaga.
Oh.
Hindi talaga tayo na, ano na, di-disaster eh, no?
Pero yun, tama no? I-collate na lang natin.
Kung ano na sinasabi eh.
Tapos kung ano yung i-announce na lang
Hindi talaga
Ayan, tumawa tuloy
natin kung ano yung pwede.
pwedeng ano eh.
si Chang Ami. Sabi niya, ha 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 ha.
Hindi talaga.
<laughs> Visit a local nursing home.
Okay din.
Oo, pwede. Mamigay ng food sa mga bata sa lansangan. Actually, ginagawa na namin siya minsan. Or, tama ba? Sinabi ko ba yon? Di yung mga seniors parents, i-bonding nyo with the date. Oh, yung mga seniors nga, yung mga...
Ah.
Ikaw talaga, Justin. <laughs>
Kala ko like parents lang eh. Okay.
Antok lang. Ayun, gano'n na lang. Collate natin kung ano yung possible na mga.
Kahit tumawa ka daw. Tumawa ka daw nang walang dahilan. <laughs> Tawa ka lang. Gusto nila. So anyways, lahat ng mga suggestions nyo maganda. So i-kolektahin namin. Tapos, pagboboto-botohan namin kung ano yung pinakakaya namin gawin.
And siguro, it's something din na gusto namin ibalik talaga.
Yeah.
Regularly. Hindi naman siguro araw-araw, but
O ito, ang dami niya. What if hati-hati kayo ng community service?
help
Help elder
Elders
elders, help.
house, help school
house.
Pwede.
cleaning, food feeding sa school na need community at service, give food to public, need what?
Yung ano, yung public toilet.
Need water or safe water.
Oo.
Ikaw doon, ikaw doon.
Pwede naman yun eh.
Maganda nga yun sa schools.
Oh, ano ba naman yung isang araw sa isang buwan, di ba?
Isa kayo.
Ikaw doon, pre.
Kala mo talaga eh. <laughs> Kala mo talaga eh.
Hindi ko kaya yun.
Uy, pwede rin yung ano, pumunta sa school tapos magpaano tayo, yung parang magturo tayo sa mga bata ng ano, ng performance, mga kanta, ng sayaw, gano'n.
Di ba ginawa ni Josh yung nagbasa ka sa mga bata?
Oo, nagpabasa ako. Masaya din naman magbabasa sa mga bata ah.
Oh, totoo nga, ay, siya nga, sabi ni Chang Ami, kasi may ibang parents sa orphanage na hindi nabivisit ng mga anak.
<laughs> Bakit? Bata tayo din na talaga yun.
So pwedeng baliktad.
Ano sabi ni Mami?
Kasi nga,
Pwedeng tayo naman yung visit sa mga
Ah, oo nga.
I am.
ano, home for the aged kasi nga yung iba doon hindi na nabibisita ng mga anak.
Oo.
Tapos magbibingo tayo, gano'n.
Nag-ano na ko sa ganon. Birthday ko rin. Last year.
Hindi, usual kasi ginagawa nila bingo eh.
Yung tatay ko, baka pwede ko naman.
Last year.
So, opo, magandang idea po yun, Chang Ami.
May sinasabi si Josh.
Ano?
Wala.
Yung tatay niya daw.
<laughs>
<laughs>
Ano?
Puntahan daw natin.
Asan?
Oh, pwede naman kung gusto mo.
Oh, hindi ko pa nami-meet yun.
Oo.
Oh, ayun.
Sakto, 100M.
Sakto.
Invite mo sa fan meet.
Daddy. <laughs> Daddy.
<laughs> Sira ulo to.
Ano, pag na-meet mo siya, anong itatawag mo? Sa tingin mo?
Hindi ko alam, malay ko.
Ay, feeling ko, Papa.
<laughs>
<laughs> Papa, kamusta ka na? Ganun.
Pa.
Papa.
Kakantahan mo siya ng second verse.
Actually, maganda yung mga ano, suggestions nila.
Ang dark naman nun, Josh, sabi.
Busy tayong mga ano.
Oo. Hindi naman, ano yun? Good vibes lang tayo dito.
Ha? Ang gulo naman.
We have to make everything a little bit ano.
Say hi if you notice me.
So, ayun. Lahat po ng mga suggestion nyo maganda.
Yes.
So, pwedeng...
Maraming maraming salamat po.
And salamat po kay Chang Ami na nagsuggest po.
Yan.
Nakatutok talaga si Chang Ami. Thank you, Chang Ami.
Salamat po sa pagsama nyo ngayon sa live namin. Salamat sa patuloy na pag-support sa SB19. And now, we have achieved 100 million views ng MAPA. Patuloy nyo pa pong i-share yung music dahil isa po talaga yan sa mga mensahe na gusto namin iparating sa lahat ng mga tao na sumusubaybay po sa grupo namin.
Ah. Yeah.
And maraming maraming salamat po. Siguro po mag-update po kami patungkol dun sa mga charity drives or kung ano man plans namin in the future. If you want to help as well, baka pwede po natin siyang gawin. Pagtulungan natin siya together. And ayun po, maraming maraming salamat po sa pagsubaybay ngayon.
Yun. Ay, tinatapos mo na ba?
<laughs> Tapos, hindi na daw eh.
Ah, tinatapos mo na ba? Nagbabasa kasi ako. Ang dami kasi nila suggestion, no?
<laughs>
Mga ano, tulungan din tayo mga single parents, mga ganun. Community service, tas ang title daw, Ilaw Donation Drive. Yung mga lugar na walang kuryente. Puntahan natin, mga ganun. So yun, maraming salamat po sa mga suggestion nyo.
Maraming salamat po.
Pwede namin siya gawin lahat kung kaya. <laughs> But ayun po again, thank you so much po. And congratulations again! 1 million views ang MAPA!
Yay!
Thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ng live ngayon, kahit biglaan. So yeah, thank you so much guys. We really miss you.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Good night po.
Malapit na po tayo magkita. So ayun po, see you soon. Thank you. Pahinga na po kayo.
Bye-bye po.
Good night.
Thank you po.
Good night everyone. Thank you so much.
Mapa, we love you!
Bye-bye po, Chang Ami.
Thank you. Keep on streaming SB19 songs.
Good night.
Bye-bye. Good night. Thank you po.
Good night, 80.
Good night.
Good night. Sleep well.
Bye.